So ayun nga mga katulya, magandang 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 gabi sa inyo mga katulya. So ito nga po ang ginagawa ko ngayong gabi. Kami nga po pala ay nag-aag-ag at naggigiik ng palay. So ayan mga katulya, tapos na kami mag-giik. So pinapagpag na lang namin para bumaba yung palay at mabukod namin yung dayami. So ayan nga mga katulya, ay tuloy-tuloy lang sa pag-agag para magwalay ang palay. At dito po, at ayan, ayan, ayan. Ayan na mga katulya, kaunti na po yung ating dayami. So medyo madami-dami yung dayami na kuko na aagagin namin dahil mas madami yung giniik namin na ano eh, na palay eh. So ayan mga katulya, kaunti na yung dayami. At ayan na, ayan na, kaunti na po. So pinas, pinas forward ko na nga po pala para naman ay mas mabilis yung ating pag, pag-aagag ng dayami. So ayan na po, nakikita nyo na yung palay. At ayan na, kaunti na yung dayami. So salamat nga po pala sa mga nanonood at thank you po sa mga followers ko. At shout out sa mga followers ko dyan na nagko-comment at nagla-like, at maraming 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 thank you po sa mga followers ko. At more blessing po to, to all. At gabay at guide po tayo ng ating lahat. So ayan nga mga katulya, patapos na kami. At iminum, at iniwalay-walay na namin, kaunti na yung aming tatanggalin na dayami. At saka dito na lang mga katulya, at abangan nyo ang aking susunod na video. So ito po ang content ko for today. Thank you for watching at salamat po. Pa-share, like, and subscribe po sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po mga katulya. Thank you for watching. Bye bye!